Wala pa akong naririnig, may binugbog sila, or may tattoo sila.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan natin yung pahayag ni Ma'am Shi patungkol ho sa mga taong may tattoo na para bang ang sama-sama sa kanyang mga paningin sa mga taong ito. Ito po ay inilabas niya na pahayag doon pa rin sa interview ni Tunying. Pakinggan natin sabay-sabay at husgahan po natin. Narito po ang video.
Sa pamilya po, kumusta kayo bilang isang nanay?
My kids call me not mother's mother, kasi I smother them daw.
<laughs>
Pero, di ba, my kids mabait naman. I mean, wala pa akong naririnig, may binugbog sila, or may tattoo sila, or, you know, lahat sila nagtatrabaho. They're very respectful.
Okay. Ayan po yung kanyang pahayag mga kabisdak. Patungkol yon sa kanyang mga anak. Pero hindi maganda ho para sa mga taong may tattoo. Na para sa akin ay masyado niyang hinuhusgahan ang mga taong mahilig sa art. Na para bang ang sama-sama sa kanyang paningin, sa kanyang pananaw, ang mga taong ito. Alam naman natin, nagalit po yan sa mga Duterte, lalo na po kay Inday Sara. Eh, si Inday may tattoo, si Basti may tattoo. Teka, ang basihan ba ng pagiging mabait at maayos na anak ay kapag wala kang tattoo sa inyong mga katawan? At kung may tattoo ka, ay masama ka ng anak? Dito tayo nagkakamali. Napaniguradong putaktihin po itong si Ma'am Shi ng maraming mga Pilipino na may tattoo, lalo na po yung mga tattoo artist. Hindi po kasi yan ang basihan sa pagiging mabait na tao at masama na tao. Porket may tattoo, masama ka na. Hindi ba po pwedeng art lang yan? Hilig lang niya magpatato? Marami po kasing mga tao na para bang naa-addict na ba sa pagpapatato, para yun talaga ang hilig nila. At maraming mga tattoo artist na tinatatuhan nila yung mga artista, sikat na personalidad. Pero hindi ibig sabihin na sila ay nagpatato, masama na ho. Malaking diskriminasyon po yan para sa mga may tattoo. Sa pahayag po ni Ma'am Shi.
Ano, masama na silang mga tao? Huwag po natin husgahan. Kasi minsan po, eh tayong mga Pilipino, pag may tattoo, para nang didiri tayo. Ay, may tattoo. Kriminal ito. Ay, may tattoo. Masamang tao ito. Kasi nga, karamihan ng mga nasa bilibid, mga nakulong, pag-uwi po, pag nakalaya, maraming tattoo. Ang tingin masama na ho. Dapat yan ang mabago ng ating mga Pilipino tungkol po sa perception po natin sa mga taong may tattoo. Nakakalungkot dahil yung first lady na naggaling-galingan, na feeling mo, eh lahat ng sinasabi ay tama, ay siya po yung naunang manghusga sa mga taong may tattoo. Si Inday Sara may tattoo ho yan. Sa paa. Si Mayor Basti, may tattoo ho din yan. Ang tanong, sino ba yung kanyang pinatamaan dito patungkol sa isyu ng tattoo? Si Inday Sara ba at si Mayor Basti? Naku, mamshi, tandaan nyo, maraming mga Pilipino na may tattoo at maraming mga Pilipinong artist mahilig magpinta sa kanilang mga katawan na binoto po si Da Junior. Respetuhin nyo yung mga taong may tattoo dahil hindi po sila masama. Huwag mong husgahan. Iyan tayo eh. Mga oligarkiya. Masyadong mapanghusga. Gaya yung sikat na tattoo artist, si Apo Whang-Od. Di ba? Sikat na sikat sa buong mundo, may tattoo. Masama din pala yan. Yung mga ninuno natin noon, sila Dato Lapu-Lapu, may mga tattoo ang mga yan. Masama pala yun. Hindi. Ipinaglalaban nga ho ang ating bansa. Ipinaglalaban nga ho tayo. Laban sa mga mananakop. May mga tattoo ho yun. Kaya huwag niyo pong i-discriminate ang mga Pilipinong mahilig sa tattoo. Dahil para sa akin, art lang yan. Madam, ang dami nga hong walang mga tattoo, madam. Mga utak demonyo, mga utak mga kurakot, mga utak mga buwaya lang ginawang maganda sa bayan. Walang mga tattoo yan. Kaya hindi mo masusukat yung pagkatao ng isang tao sa isang tattoo. Isang malaking diskriminasyon itong pahayag ni Mamshi.